Lighthouse. Mag-ihaw lang silang tilapia ron.
Yo, what's up mga ka-Oblak? So pagkatapos nga namin pumunta ron sa may butas na bato sa may Matawid, Dingalan, Aurora, ay dito kami pumunta sa may Dingalan Feather Fort at pupunta kami sa may Batanes of the East na tinatawag nila. Alright, let's go!
Alright, so sasakay na kami ng uh, ito, bangka ba to? Pupunta kami doon sa may uh, lighthouse. Kompleto kami mga kasama. May mga member ng Oklahoma Thunder. Tsaka The Fast and the Curious. Ayan, sige. Napakahusay. Mag-ihaw lang silang tilapia ron. <laughs> Dahan-dahan lang ha, huwag kayo magtulakan. Lahat makakasakay. Eh, wala kung makakabalik. <laughs> Ayos pa kayo dyan, kapit kayo mabuti ha. Bawal dumura. Bawal mahilo. Bawal mahilo. Ayun. Iyon oh. Ito, kadaong na kami. Na mga kasama. Marami mga palang uh, pupunta rito sa may uh, lighthouse. Ayan oh. Okay, shoutout sa inyo dyan. Ay mga kasama oh. Sheesh. Alright. Mataas-taas daw na ahonin yan. Pero bali wala. Sakit lang.
Bago kami umakyat sa bundok ay pinagbasdan ko ng mabuti itong kagandahan ng view dito sa may uh, Dingalan, Aurora. At talaga namang napakatahimik at sariwang-sariwang hangin. Alright, and let's go!
Alright mga ka-vlogs, no. Akyat kami ron sa may ano, lighthouse. Doon sa Aurora. Pinakita natin sa Facebook. Sa mga masipag natin mga vlogger dyan. Tayo na mismo ang makakasaksi. Sa mga kasama ko ron. Yun. Alright, alright, alright.
Dapat kasali ako.
Yung paa.
Kasali dapat ako dun eh.
Oh, may akit ako ron. Paa.
Paanap.
Ano guys? Mahirap makyat. Pawis. Pinipitik na ang tuhod natin.
<laughs> Kumusta yung mga tuhod natin dyan? Malog-alog na ba yung pato-pato dyan? <laughs> Woo! Alright.
Nice. Next time doon na lang tayo magkakape sa bahay.
Oh.
Mahirap pala kapag nasusundan ko si Nesty. Parang madadali tayo. Damay-damay lahat.
Alright. Yun. Yeah. Larga.
Mukhang dapat yata doon na lang ako sa baba.
Ay.
Oh.
Whew.
Yan, yan, oh. Yan.
Whew.
Nabawasan na ba kaya Ray?
Wala pa.
Whew.
Wala pa. Kahit isang guhit, wala pa.
Yun. Alright. Yung mga kasama natin. Ano sa baba? <laughs> Kaya yan, kaya yan, kaya. May nabasa naman ako dito mga kasabihan. Ayan o. Basahin nyo nga yan. Natutong pahalaga ng kalikasan, huwag ang taong pagsaktan. Eee! Meron mga kasabihan, oh. Ilagay mo ako sa tamang lagayan, hindi sa basurahan. Eee! Ayan. Relax lang, kaya-kaya natin yan. Alright. Ang dudulas. Tamba ba to? Pero lahat yan, kinain natin. Alright. Yo, what's up mga ka-Oblak? So, dito na nga tayo. Nakarating na tayo rito sa may uh, tuktok ng bundok. Dito sa may uh, Dingalan Aurora. Yung tinatawag nilang Batanes of the East. At ito mga ka-Oblaks, no? Ayun, oh. Yung lighthouse nila. Ayan. So, dito kami sa kabila. Uh, popular na pinapasyalan nila. Sa kabilang bundok din ito mga ka-Oblak. So, ayan, oh. Kitang-kita dito sa kinatatayuan ko yung mga bangka sa baba. Ang ganda ng view mga ka-Oblaks, no? Napakalawak. Ito naman sa kabila. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng view mga ka-Oblaks. So lapit natin ng konti. Yun. Napaka-relaxing ng view. Alright. So palibot yan mga ka-Oblaks. So mayroon pa nga mga ka-Oblaks eh, yung sa taas yung may imahe.
Ang ganda yun, yung may birhen sa taas.
Ayan, oh. Pero sobrang taas na mga ka-Oblaks. Hindi na kaya ng tuhod. Sa pagitan naman yan mga ka-Oblaks, ito. Ayan. Diyan kami galing kanina. So diyan din yung balik namin. Mamaya pagbaba namin doon sa bundok. Alright, relaxing talaga, ang worth it yung pag-akyat mo. Hindi siya biro lalo sa mga first timer na umakyat ng bundok. Talagang papawisan ka, mananakit yung mga binti mo. Dahil nga madulas. Pero kung talagang gustong marating, eh, pagsikapan mo. Alright, let's go!